Dahil nauuso ngayon ang pag-aaswang ng mga asawa, ito ang pinakamagandang bouquet. Pantaboy ng mga aswang. Ayan, para hindi maaswang yung mga asawa nyo, ayan ang pinaka the best na bouquet. <laughs> Papakita natin kay Papa kung ano itsura niya. Kasi malapit na yung Father's Day. So, ayan, <laughs> ibibigay natin ito sa kanya. Actually, Mother's Day tapos na eh. Yung Father's Day naman. Papa, happy Father's Day! <laughs> Do.
すごいだな。
Misi, mite, mite. Omo tayo.
おお、待って。
Oh, happy Father's Day! <laughs> Yan ang pinaka the best na bouquet, guys.
あーすごい匂いだな。
Diba? Hindi maaswang yung mga asawa nyo. Oh. To desu ka?
すごい匂いです。
<laughs> Ang bango, diba?
<laughs> ああ、
Sobrang tipid na kayo niyan, guys, kasi hindi masasayang mga bulaklak nyo. Magagamit pa sa lutuin. Tapos yung amoy niya, hindi nga lang kasing bango ng bulaklak, pero napakasarap naman yan.
でもおしゃれね。
O, syari, diba?
<laughs> ああ。
<laughs> Mama sa shitoritai.